Panoorin niyo po itong cooking hack. Itong isang Chinese yata ito na ginawa niya sa langka. Ayan o. Sinunog niya kasi bulok-bulok na yung langka para mapakinabangan siguro. Um, malalaman natin doon sa dulo kung ano pa yung use ng langka na yun na sinunog niya. Ano kayang purpose ba't sinunog niya yun? Tapos yung karne naman, yun, tinimplahan niya.
Yung mga sawol.
Siguro mga kung ano-anong mga spices yun. Tapos binalot niya sa dahon.
Hindi ko pwede na mararang.
Tapos ngayon naghalo siya ng parang putik siya, oh. Nilagyan niya ng asin yung putik. Tapos kal ano, um, parang mantika siguro yun. Tapos siguro spices pa rin yung nilagay niya, yung parang tuyong dahon. Yun, tapos binalot niya yung putik at saka sinunog.
Yan nakapimpot.
Yun yung traditional way, way ng cooking sa kanila. Tapos naghanda naman siya ng maraming maraming sili at nilagyan niya ng bawang at tinadtad niya gamit ang dalawang kutsilyo. Siguro, ayan, dinagdagan niya ng, tinimplahan niya ng asin at patis, siguro yun.
Narilog mo lang.
Ginger at oil. Chili garlic oil. Ayun, binalikan niya na yung sinunog niyang langka at sinunog na binalot na karne. Yung ribs ng baboy yata yun.
Nirilog ko nga ni. Tapos mo na tigdo ko.
Tapos, ayan na, ready na.
Maupo ko niya.
Pinukpok niya na. Ayan, oh, tumigas parang semento yung sinunog niya, oh. Grabe, oh, yan na, binuksan niya na. Ooh, sarap. Uh, <laughs> yummy, oh. Ito yung langka. Ayan. Yung, yung butol pala ng langka, yung, ano, yung gusto niya dyan.
Isay, ito dito.
Hindi yung, yung laman ng langka, ano, yung buto. Nilaga niya gamit yung sariling juice ng langka.
Wala.
Ang galing, oh.
Isay mangane.
Sarap. Mm, yummy.
Isay.
Yummy ribs. Sarap na sarap ang brother.